Sobra na si Jak Roberto. Iniinsulto si Paulo. May galit nga ba sa aktor o sadyang malaki lang ang inggit? Gusto maagaw ang kasikatan para makuha si Kim Chiu. Hindi pala talaga si Xian Lim ang nagiging karibal ni Paulo Avelino, kundi itong si Kapuso actor na palaging may pick-up line at pumuporma sa aktres. Nagkataon lang kaya ito o sadyang sinasadya niya? Dahil grabe sa pagpasok ng kasikatan. Ayon nga sa mga samot-saring reactions, yung mga comments ni Yabang ang layo na. Yung dalawang hurado na katabi niya, naaalibadbaran na at napapakunot noo. Sino ba kasi ang nagsabi na isali iyan? Wala na nga ambag sa show, ang dami din tuloy yung nagagalit na netizens. Ayon pa sa isang komento, "Be a man, bro. Kalalaking tao, mas makuda pa sa babae. Yung ex mo tahimik lang at nagmo-move on. Pero ikaw, napakaingay mo sa showtime. Deserve na iniwan kasi puro walang kwenta ang sinasabi. Nasa edad naman na mag-mature at gustong makatagpo ng the one. Ayusin yung sarili, hindi yung dadamay pa ang ibang tao. Nananahimik ang relasyon ng KimPau. Kapag talaga kinuyog yan ng mga supporters, ewan na lang kung makalabas pa yan sa bahay. Please protect KimPau. Marami ang sumisira sa kanila. Nararapat protektahan natin sila."